Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng One News one hour ago. Tungkol ito sa proposal ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon ng snap election para bumalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Okay. Senator Alan Peter Cayetano has proposed the possibility of holding snap elections, excuse me, as a way to restore public trust in government institutions. In a social media post, Cayetano suggested that all elected national officials, including the president, vice president, senators, and members of Congress, voluntarily resign to pave the way for new elections. Under his proposal, no incumbent official would be allowed to run in the next election cycle. No drama, no excuses, no recycling. Just a clean slate for the Filipino people. Yan ang post ni Cayetano. Cayetano said the public has grown increasingly distrustful of politicians and government officials. So sabi niya, "I dare say, now more than ever in our history, politicians are suspects. People have lost trust in government and government officials. Honestly, who can blame them?" Calling the idea a sacrifice from public servants, Cayetano said a clean slate would serve as a turning point for national renewal and revival. Okay? So, ano ang masasabi ninyo? Medyo kakaiba ito. Nangyari naman noong panahon ng Marcos Sr., pagkatapos yung pagkamatay ni Ninoy Aquino, nagkaroon ng instability, political instability. Lumakas yung panawagan, "Marcos resign." And surprisingly, pumayag si President Marcos Sr. to have a snap election. If my memory serves me right, ang election lang ata noon is president and vice and presidente lang.
Marcos Senior versus Cory. Tama ba? <laughs> Wala nang eleksyon pababa. Kasi nga, maraming nananawagan, mag-resign na si Marcos Senior. Kaya, talagang bilib ako sa political will ng Marcos Senior. Hindi siya natatakot. Alam niya yung pulso ng taong bayan. Kaya, sige. Pwede mang sabihin niyang hindi. Ako ang presidente. Ganun. Snap election. Oh. So, karoon ng snap election, eh, hindi na, ano, parang NAMFREL ba yun? Yung dayaan, dayaan, dayaan. Nag-walk out ang NAMFREL. Wala, na parang nabitin yung election na parang daya, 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 daya. Later on, I think sinong president, wala na si Marcos Senior, na namatay na ata o nasa Hawaii na. Nagkaroon ng manual recount na patunayang nanalo si Marcos Senior sa snap election noong 19, when was that? 83 ba? <laughs> Correct me if I'm wrong. Yan, snap election. So itong proposal ni Senator Cayetano, eh, hindi na bago ito. Naranasan na natin. Ang tanong dyan is, papayag ba ang nakaupong Pangulo to have an snap election? Ano sa tingin nyo? Kung ako ang inyong tatanungin, never. Takot. <laughs> Takot siya sa isang snap election. Kasi kung katulad siya ng Marcos Senior, he will say, "Yes, snap election. Malinis na election." Hinding-hindi mananalo ang Marcos Junior in a snap election na. Parang ano na yan, kung papayag siya, is a political suicide. Matatalo siya. O, sinong makakandidato? Siya. Pwede, magkandidato siya, Marcos Jr. Of course, VP Sara, kakandidato yan. O, dyan na si Romualdez, sabi mo, sige. Hontiveros, sige, the more, the better. Kung mas marami silang tatakbong presidente, mas malaki ang chances panalo si VP Sara. Bakit? Kasi ang DDS solid. Yung survey ng WR Numero, I don't know, yung unang survey nila, nasa 40% ang mga Duterte supporters, 15% lang ang Marcos loyalist. 11% ata ang mga Dilawan. All the rest, neutral. Itong latest survey na nila, July na ata.
Tumaas ang bilang ng Marcos supporters from 15 naging 19. Ang Duterte supporters from 40 naging 34 na lang. Basta bumaba. But then, malayo pa rin. Kung 34% ang mga, itong latest survey, ang mga <coughs> Duterte supporters, 19 ang Marcos, eh di, malayo pa rin. <coughs> Plus the fact, yung dumami yung neutral. Mga 30 plus percent ang neutral. Eh, ito ngayon, itong flood control anomaly, ang daming galit na tao sa korupsyon. At sino ang dapat sisihin bakit nagkakaroon ng korupsyon? Ay di siyempre, yung nakaupo. Eh sabi pa ni Auntie Claire, "Oh, wala daw pakialam. Walang blame, walang kinalaman ni President Marcos sa nangyayaring <laughs> kalokohan sa flood control." Anong wala? Di ba nila naintindihan ang command responsibility? Anong wala? Kasalanan niya, bakit niya pinirmahan ang 2025 national budget? Nandun na yung mga red flags. Inireview kunohay ang bineto, 29 billion lang, 421 billion ang insertion. Pinirma niya, tapos wala siyang responsibilidad. Ay, nako. O, sige, ano sa tingin nyo? Kakagatin ba ni PBBM ang snap election? I-comment ninyo. <laughs> Hayahay si VP Sara pag magkaroon ng snap election, matutuwa siya. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa mga tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon mao na ni ang matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Atop na gid ko karon.
Oh, sige. So, kung muulan, tuluan kay ang ilang balay. So, karon kuya, pila na ni katuig inyong balay busa na kuan na, tuluan na kaayo kung muulan ay nani na oh.
10 years.
So, 10 years na ang inyong balay busa tuluan na kaayo kung muulan.
Tungod sa kalisod ay pwede mo pulihan ang ngising.
Oh, so unsa imong trabaho, kuya?
So farmers lang ka, kuya?
Oo.
So nagtrabaho lang siya sa yuta. So si kuya, nana kay anak, kuya?
Naa sa.
So na siya anak isa. So ay pag mapulihan daw ang ilang yero nga guba na.
Salamat kay sa Ginoo nga makatop na gid ko. Sponsor.
Ah, sige, kuya.
Lansang ba?
So man na gyud og atop si uncle. So dili na gyud siya tuluan. So nagtinabanga sila sa iyang anak.
Ay inuan sa salamat sa Ginoo sa nag-sponsor. Hinaot nga daghan pa iyang matabang.
Ah, sige, salamat po.